Hello guys, maayong adlaw na po kanatong tanan, no. Good morning all. So, have a rainy morning. Kahit umuulan guys ay naglilinis pa rin tayo sa ating karagatan. Ito ay isang malasakit sa ating kalikasan, no? Para maging manatiling malinis ang ating karagatan. Dito pala ito sa Camiguin, Mindanao. So kung saang lupalop ka man ng lupa ay pwede kang mag-comment dito para malaman ko kung saan nakarating na yung mga videos ko. Kahit konti lang yung subscribers ko ay tuloy na tuloy pa rin yung aking pagbablog. Kasi baka balang araw ay ma-recognize din tayo at makasahod din tayo pambili ng diaper. <laughs> So yun, nililinis ko kasi yung karagatan kasi maraming plastic. So alam naman natin lahat na yung plastic ay matagal na ano, matagal mabulok yun, di ba? So kailangan linisin natin para hindi napupunta sa kailaliman pa ng dagat. So kahit umuulan yan ay tuloy-tuloy pa rin yung paglilinis natin kasi limited lang yung oras natin. So kita-kita na naman malakas yung ulan dito sa Camiguin. Tuloy-tuloy pa rin yung paglilinis. Ulan lang yan. So pagkatapos niyan, maligo lang tayo para hindi tayo mahilanat ay anong magkalagnat ba. So shout out no sa mga solid nating followers sa Facebook natin at saka subscribers sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa solid subscribers natin. Mabuhay tayong lahat. Sana ay magkaroon pa tayo ng maraming subscribers. three hundred two subscribers tayo ngayon. Sana ay makarating pa ito sa maraming tao para makilala naman tayo sa buong mundo. <laughs> So yun guys, maraming salamat po at sa uh, napansin nyo yung cellphone ko ay malapit na yung mabasa kasi malakas talaga yung ulan dito. So ganyan din ba kayo sa mga karagatan nyo? May malasakit pa tayong lahat, no? Dapat linisin natin yung mga plastic-plastic sa baybay dagat para manatiling malinis ang ating mga karagatan. So shout out sa inyong lahat at hindi ko na namalaya na malapit na palang mabasa ang cellphone ko. <laughs> So yun lang, sana ay makapag-support naman kayo sa aking channel. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless.